Kilala sa Grade five Bonifacio si Elian Ramirez bilang ang pipi sa unang row. Hindi dahil literal siyang di makapagsalita, kundi dahil mas pinipili niyang kausapin ang kwaderno kaysa sa tao. Araw-araw, bago pa man tuluyang dumapo ang liwanag sa lumang bintanang jalousie ng silid, nakaupo na siya roon, kumakalikot ng lapis at tinitipa sa isip ang mga tanong na hindi pa naitatanong ng guro. Subalit pagdating ng homeroom, ibang himig ang maririnig. Hagalpakan nina Marco at Bianca, sabay turo sa payat na batang nakayuko at isang malamig na hmm mula sa pisngi ni Ma'am Pet na nauuntol sa pilit niyang ngiti. Tila kinukonsinti ng gurong pagod ang low-key na pangungutya. Kaya't kapag daka, mumurang siyang ibinababa ang ulo. Sinasalubong ng loko-lokong daliring nakaturo at nakabaluktot na parang kwit ng pangungutya. Walang nakaalam na gabi-gabi sa loob ng isang inuupahang silid sa tabing riles, nagkakandila si Elian upang turuang magbasa ang inang si Aling Rosa.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending.
Labandera si Aling Rosa tuwing umaga, tindera ng kwek-kwek sa hapon at walang inabutang grade three. Kaya't si Elian ang bumabasa ng resibo, gumagawa ng piso-pisong accounting sa lumang notebook at nagsusulat sa dulo. Kulang tayo ng trenta para sa kuryente. Kapag natutulog ang ina, ibinubukas niya ang lumang laptop na ibinigay ng kapitbahay.
Tara na, ituloy na natin.
Biyak ang screen, sintang pula ang ilaw para manood ng libreng lecture sa YouTube tungkol sa kuryente at magnetismo. Naluluma na ang keyboard, ngunit tila doon lumalabas ang tinig na hindi niya mailabas sa klase. Kaya tuwing recitation, alam niyang kaya niyang sagutin ang tanong ni Ma'am Pet, sino ang nakadiskubre ng electron? Pero hindi siya nagtataas ng kamay. Sapagkat sa tuwing sisilip siya sa likod, natitimpuhan niya ang dila ni Bianca na nakalabas, hinihilahod ng daliri ang pisngi na kunwari lasing. Parinig na geek siya. Inilalagay na lang niya sa ilalim ng upuan ang pangungusap, hinahayaang itong maging kalmot sa sahig. Isang Martes ng Hunyo, inanunsya ni Ma'am Pet na sasalihan ng klase ang District Science Fair. Bawat pangkat, kailangan gumawa ng simpleng eksperimento. Sinalubong iyon ng yehey ng marami. Pero para kay Elian, tunog iyon ng kampana sa loob ng utak. Gusto niyang magtayo ng miniature wind turbine na gawa sa lumang lata at magnet mula sa junk shop. Nilapitan niya si Marco upang mag-volunteer, ngunit tinapunan siya nito ng tingin mula ulo hanggang tsinelas. Diwang ka lang, gusto mo pang maging inhinyero. Tawanan ng buong barkada. Umuusok ang tenga ni Elian, ngunit pinili niyang hindi umimik bagkus lumuwas siya kinahapunan sa pinakamurang junkyard sa Tondo, nag-uwi ng pinaglumaan at kinakalawang na electric fan.
Uuwi sana si Elian ng luhain, ngunit pagdating niya sa tarangkahan ng paaralan, may napansin siyang bakanteng sulok ng lumang bodega. Doon niya itinago kinabukasan ng fan, ilang lata ng sardinas, magnetong galing sa junkyard at P C. Araw-araw, pagkatapos ng klase, dumidiretso siya roon, ginugupit ang metal, nilulubid ang kawad at binabaligtad ang motor ng lumang fan upang magsilbing generator. Ang pito ng tren sa di kalayuan ang tumutugtog ng background habang siya'y nagkakalkal ng ideya, at kung may marinig mang yabag ni Marco o hagikhikan nina Bianca, tinatakpan ito ng kalansing ng bakal. Habang lumalapit ang petsa ng science fair, lalong lumala ang pangungutya. Minsang nahuli si Elian na kumukuha ng sirang makinilya sa basurahan ng faculty. Kinindatan siya ni Bianca at humirit, "Bagay sa'yo, retaso." Sa loob ng klase, tuwing may mali ang iba, nagbibiro si Marco. "Ipag-google mo kay Elian para di ka sumablay." Hindi sumasagot ang bata. Nilalakasan niya lang ang paghawak sa lapis para bang pumapalo sa tambol ang tiktak ng inaasam niyang tagumpay.
Ikatatlong linggo ng Agosto, apat na araw bago ang fair, bumuhos ang ulang habagat. Umapaw ang estero, binalot ng putik ang buong compound.
Salamat sa pag-abot mo sa bahaging ito ng ating kwento.
Umuwi si Elian na naglalakad sa tubig balingkinitan hanggang tuhod, bitbit ang yaring prototype sa plastic bag.
Kung nagustuhan mo ang eksena, pindutin na ang subscribe para hindi ka mahuli sa mga bagong storya na ina-upload ko araw-araw. Isang subscribe lang, pero napakalaking inspirasyon na para patuloy akong gumawa ng mga kwentong katulad nito.
Ngunit pagkasampa sa silong, nadaanan niyang lumulutang na ang lumang laptop.
Maraming salamat.
Nasira na rin ang charger at gaya ng ina, natataranta.
Tara, ituloy na natin.
Pinagpagan niya ang lamig sa loob ng dibdib at nag-ipon ng tapang. Hinanap sa mga nakaraang kopya ng notes ang lahat ng formulang kailangang tandaan. Sa isip na lang niya itatayo uli ang turbina kung sakaling masira pa. Biyernes, araw ng presentasyon. Sa covered court ng distrito, hitik ang bawat booth. May volcano na umuusok, may robot na umiikot. Nasa mismong dulo ang pwesto ni Elian, isang mesang may kartulina at nakatirik na hulma ng windmill. Lumapit si Marco at Bianca, kasama ang gurong si Mampet na tahimik lang. "Yan ba ang laruan mo?" Tuksong bulalas ni Bianca, sabay abot sa propeller at ikot na malakas. Tila gustong mapigtal. Umiling si Elian, ngumiti ng pilit at inabot ang tester. eight point five volts. Saktong dumating ang district supervisor at naengganyo. Tinanong si Elian kung paano gumagana. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagsalita ang bata sa mahabang hugot, Ingles, Taglish, technical, na nagpatahimik sa buong grupo. Mula po sa hangin, dumadaan ng torque sa rotor, umiikot ang armature coil at nagkakaroon ng electromotive force. Walang nakapansing nanginginig ang kanyang kamay habang itinuturo ang kable, pero kita ring kumislap ang mata ni Mampet, parang noon lang niya nakita ang batang kaharap.
Kinagabihan, tinawag na Best Experimental Prototype ang gawa ni Elian. Siya pa mismo ang sinabitan ng medalya ng mismong supervisor. Hindi makapaniwala ang bata, nanginginig sa entablado nang iabot ang plake. Ngunit mas nag-iingay sa likod ang grupo ni Marco. "Niloko yata ng simpatya yan," bagay na narinig ng supervisor. Mula roon nagsimula ang tahimik na kidlat. Pinatawag si Elian sa opisina ng superintendent, ininterview ng reporter ng Radyo Veritas at kinaumagahan, front page ng lokal na pahayagan. Basurang lata, ginawang kuryente, prototipo ng Grade five nagwagi. Walang salita ang makapagsalarawan sa ngiti ni Aling Rosa habang pinipilas ang dyaryo upang ilaminate. Isang buwan ang lumipas, nakatanggap ng sulat ang eskwelahan, imbitasyon mula sa Philippine Science High School para sa National Young Inventors Camp. Si Mampet mismo ang nangutang ng pamasahe. Pero bago sila makabiyahe, nilapitan sila ni Marco at nag-abot ng sobre. Ipon daw yun ng buong klase mula sa kontribusyon sa kantin. Walang imik si Elian kundi tango. Pero nang sumakay ng bus, asul na tuwalya na ang pinupunasan sa luha niya. Sa camp, hinarap ni Elian ang lab eksperimento. Kailangang magdisenyo ng portable water filtration straw. Habang nagugulumihanan ang marami, naalala niya ang plastic na tinuhog ng uling at lomot para gawing panala sa estero noong tagbagyo. Ginamit niya yon, sinukatan at itinanghal uli. Nang pauwi na sila, nakinawayan siya ng Amerikanong si Doctor Harris, Research Fellow ng Harvard School of Engineering. Sinabi nitong, "Son, I'd love to sponsor your schooling." Hindi agad naintindihan ni Elian ang bigat ng sinabi. Parang hangin lang itong dumaan. Ngunit nang ipalsak sa kanya ang card at sinabing "Harvard awaits," saka kumulog ang sariling dibdib. Pagbalik sa Grade five B, naging bomba ang balita. Elian inaalok ng scholarship path papuntang Harvard Summer Program. Habang si Mampet nakangiti ng may konting luha, pinatayo si Elian sa harap ng klase. "Sinong nagsabing mahina ang batang tahimik?" Tanong ng guro, sabay tingin kay Marco at Bianca. Hindi tumingin ang dalawa. Abala sila sa pagpalakpak at sa dulo, sila pa ang unang bumati sa kanya. "Galing mo, bro," ani ni Marco, halos pabulong. Lumipas ang mga buwan at dumating ng Abril. Sa N A I Terminal three, nakapila si Elian dala ang unang passport at nagtatakang nakatingala sa kisaming salamin. Sumilip siya sa salamin sa pinto, nakapolo siyang planchado at sa loob ng bulsa, nariyan pa rin ang maliit na tela na kinungkot mula sa lumang kurtina ni Inay bilang alaala.
Sa labas ng departure area, kumakaway si Aling Rosa suot ang unang sapatos na binili ni Elian mula sa allowance na inabutan ni Doctor Harris. Tatlong taon nang lumipas bago muling sumayad ang paa ni Elian sa lumang pasilyo ng Grade five Bonifacio. Ngayon bisita na siya ng eskwelahan bilang Young Harvard Research Scholar. Nang magkita sila ni Ma'am Pet, tahimik na yumakap ang guro. Pumalakpak ang buong eskwelahan, kasama na sina Marco na ngayon STEM student at Bianca na naging campus journalist. "Marami kang binago, Elian," ani ni Ma'am Pet, ngunit umiling ang binata. "Hindi po, ma'am, kayo ang nagbukas ng pinto. Ako lang po ang pumasok." Nang araw na iyon, tumayo siya sa harap ng kabataang kaedad niya noon. Walang projector, walang handouts. Ang dala niya ay isang maliit na turbina. Ang orihinal na lata at magnet kinintab lang. "Ito po ang patunay na pwedeng umikot ang mundo mula sa hangin ng pangarap kahit hindi ito marinig sa ingay ng iba." Tumigil ang hangin sa loob ng silid. Ngunit sa labas, mararamdaman mong may sumisipol na brisa, tila ba nagpapaandar ng isang makinang kay tagal ng gustong gumulong palabas ng mga dingding na matagal ding nagkulong sa isang batang tahimik lang sa klase, palaging minimiliit, hanggang makilala sa Harvard.
Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!